Ayan. Okay, good morning po. Mga boss. Ito po yung aking munting tindahan at ang aking munting shop. Ito po boss. Mga boss. Ayan. Dito po yung sa Carmen Planas. Nakikita po natin kapag sa Divisoria tayo, tanong nila po, Carmen Planas, Burautan. Yan po ang tawag dito na sikat sa Burautan. Ito pa meron tayong mga paninda, mixer, Yamaha, at ito ang aking speaker. Ayan. Pwede pa kayo magpagawa dito sa akin. Pwede rin bumili. Meron tayong mga for sale na amplifier at speaker. Ito po. Bibidyohan ko lang po pati sa labas para makita nyo po.
Diba, John? John.
Silaw.
Umiilaw. Pag binabat yung battery yung ilaw ng mga Infinix.
Silaw nga lang yung araw. Ayan.
Tapos good naman yung bulb. Hindi tanggalin mo na lang yung ilaw, natatanggal, di ba?
Ito po yung labas ng Carmen Planas.
Para ito, tuklasin mo na lang. Tuklapin.
BDO at Metrobank.
Patagal na pasok, sabi ko na, dito.
Ayan. Sa tapat ko maraming
Tuklapin mo na lang yung ilaw. Yung ano.
may mga cellphone din dito mga binibenta.
Kung meron din, meron bypass mo lang sa'yo yan, kaya.
Kada paglinggo marami.
Bypass mano-mano.
Sobrang dami ito, punong-puno pagkalinggo rito.
Kaya sa mano-mano doon sa
Ayan.
Sabi Pilos ba hindi? Maaari yan, nakatulog wala eh.
Ayan, mga tela.
Ay, kaya, tanggalin sa mano-mano, hindi yan.
Sa tapat ko at sa gilid.
Baka lasing ba Baka lasing ba hindi mano eh.
Puro tela po ito dito. Kaya kung pumunta kayo, hindi sayang.
Pero kaya.
Ayan, mga tela.
Bypass natin, 200.
Sama ko na kayo sa vlog. <laughs> Para
Pero sa akin na, dito na ilalapit sa mga manggagamot.
ayan.
Matagal
Matagal yan eh. Matagal yan, mano-mano.
Oo, wala lang kaya.
Ayan.
Walang maawa.
Makikita niyo po dito
Daming nakarata na kasi sa kanya.
Reggie Electronics Repair Shop.
Tagal mano-mano, out ng isang tao.
Wala lang.
Oo. Yan sabi ko, tuklapin mo yung ilaw.
Ayan. Dito po yung aking pwesto. Maliit lang po ito. Ayan. Pero kahit pa paano, eh, may nagpapagawa naman. Ayan. Ayan mga boss, ito aking pwesto. Pagkalinggo po, update ko po sa inyo pagka kung ano yung mga bago, kung ano, mga bagong display, mga amplifier, speaker. Ito po, hanapin niyo lang po, Kuya Reggie.
Ito po yung aking pang-ingay tuwing linggo. Aking music. May mixer, maliit, for channel Yamaha. Ayan. At ayan. Yamaha 4 channel. Ayan. Ito po yung aking music. Isang pang mid-high at isang pang sub. Ayan. Okay po mga boss, maraming maraming salamat. Paki-like and subscribe lang po yung aking munting channel. Maraming maraming salamat po.